Sa mga aso nyo ba? Yung mga ano ba, yung mga aso na hindi naman kahabaan yung balahibo. Para siyang husky, di ba? Yung mga husky di naman ganun kahabaan balahibo pag bata. Parang pino lang. Parang ganito lang, oh. Diba, Snoop? Ano ba itsura mo paglaki? Ha? Baka long hair ka. Oh, may aso. Si Panda wala. Inatid ko yung kanina umaga, hindi pa bumabalik. Saan man tayo pupunta? Hindi kasi ako makakalabas ngayon, guys. Border Collie. Collie. Hindi ako makakalabas ngayon, guys. Kaya nag-live na ako maaga. Si Pinatsu, umalis yun. Siguro madaling araw umuwi or umaga. Hindi ko na naabutan eh. Pit na tayo. Hanggang 7 lang ako. Ano to? Ano kapag winter na itabi mo sa pagtulog, kawawa sa labas. Tara, Snoop, Snoop Dogg. Snoop Dogg. Hindi naman biglaan yung winter dito, guys. Eh. Yung parang biglang lamig agad. Hindi, unti-unti yan. Malamig, papalamig, hanggang sa masanay ka. Ganun. Kukubera na lang natin siya. Oo, mamaya nandito na yun. Marunong, guys. Si Snow lang naman inaalala ko eh. Pagkasama si Snow, malakas mga ano yun eh. Malakas, bad influence yun eh. Huwag tayo umuwi. Bukas na. Hatid ka naman yan eh. Ganun siya. Ito ang tabayan niya. Okay. Sa Pinas lang biglaan eh, no? 26 lang kahapon, biglang 44 yung init. So, ayun. 2 minutes guys, mag-end live na ako. Mag-edit muna ako ng vlog ko. Naku po. Tambak na ako. Snoop! Dito ako mag-i-edit. Tambay kami ni Snoop. Wala kasi extra cellphone eh. Snoopy, papi ka na sa kanila. Snoop! Ayun, kumuha na naman ng ano. Tara! Shh, shh, sa na. Hoy! Shh! Ka na. Ba't ba ang hilig ng ano, mga aso sa tissue, sa papel? Mga ganun. Nakuha niya kay, guys, nakuha niya kay Panda to. <laughs> Ganyan yung katawan ni Panda eh. May batik-batik. Hmm? Nakuha mo sa mama mo yan ah. Ang ganda ng pagkakahati sa'yo, no? Yung kabila mo, walang kilay. Yan yun. Ano ba yung kulay niyan? Ay, tumasok sa ilong. Hmm? <laughs> Na. Ang bilis lumaki talaga ni Snoopy, oh. Snoopy, ang laki mo na, ha? Ang laki mo na. Hmm? Lapit ka na mag-immortal. Hmm? Patingin na yun, ah. Dil. Aray, ah. Shh. Hmm. Hmm. Ayun ang gusto niya, gagi. Gusto niya lang yung lagi mag-ano, belly rub. Hmm. Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Hmm. Snoopy. Aray. Very good talaga. Very good talaga. Hmm? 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 Ganda talaga ng mukha ni Snoopy, oh. Yung mukha niya puting-puti, oh. Na. Snoopy na. Tignan mo yung ngipin mo, parang ngipin ng pating, yung tatalim, eh. Hmm? Hmm? Ayan, aray. Aray! Talim ng ngipin mo. Oh. Na, hindi ko na pinahinga. Sige na, bye-bye na. Diba? Isang daming energy, oo. Snoopy. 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 Huh. Ang abot na naman, tinan nyo. Okay, pakita ko sa inyo yung text niya. Chut, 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 chut. New tricks unlocked.